Hello, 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 well, well, well. This time po ay subukan ho naman natin mag-content ng haircut. At may, itong, may nagpapagupit nga po ng army cut. So, ang mga gupit ho ngayon, kung ano, ay malilito ka. Kasi nga po halos magkakatulad lang naman, nagkakaiba lang po yung pangalan, katulad ng buzz cut. Ayan, yung buzz cut, bald cut, army cut. Halos magkakaparehas lang po ang itsura niya. So, simulan ho natin ang gupit ni Kuya sa gilid. Zero ho ang gusto niya. Ayan, siniro ko ho. Uh, gusto, at sa taas ho ay konting bawas ang gusto niya. Gusto niya ay ititrim lang. So, ititrim, ititrim ko lang po yung bandang itaas. So, dahan-dahan lang po sa mga nagugupit. Huwag masyadong madiin yung clipper, lalo na zero at hindi kayo gumagamit ng guide dahil nga po uh, zero ang gusto. So, yung pinakatalim ho yan, masakit ho yan pag kumakayod sa anit. So, dahan-dahan lang po. So, sana po ay uh, uh, si Kuya magustuhan niya yung igugupit natin sa kanya. Kaya ito po, uh, mga, mga sides muna, ayan. Ayan, gupit-gupit sa mga sides. So, ayan, malapit na ho tayong matapos. At, uh, uh, anong tawag dyan? Sa tingin ko naman ay nagustuhan ni Kuya yung kanyang gupit dahil hindi naman siya nagreklamo. <laughs> Pero, pasensya na at maingay dahil nandito lang ako sa labas namin nagbo-voice over. So, ang dami yung mga tao kaya ang hirap ko talagang mag, uh, mag-vlog dito kahit sa Cavite nahirapan ako mag-vlog. So, ito na po ang resulta. Hindi ko kinaya ang aking uh, ang tawag dyan, ang aking storage na tapos na ko, hindi ko na natapos pagpagan si Kuya. So, sana po ay nagustuhan ninyo yung gupit ni Kuya. Ganito ho ang kanyang gupit, army cut, buzz cut, bald cut ay magkakatulad lang po. Hanggang sa uli, hanggang sa muli po.